Documents. Um, kung ano yung mga travel documents na yon, uh, wala pa akong copy.
Aba.
So I still have to coordinate further with the uh, Office of the Secretary General.
Ano po yung period ng kanyang travel clearance from the House?
Hmm. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-uusapan natin. Um, uh, kung natatandaan ninyo mga kababayan, uh, meron tayong update kay V P Sara. I think kahapon or nung nakaraang araw at may binulgar at may sinabi dito si V P Sara. In fact, isa sa mga sinabi ni V P Sara, hindi nga nakatuwaan ng Malacanang. Okay? So ano dito? Ano yung pag-uusapan natin ngayon mga kababayan? Ito, yung katanungan natin. Tama nga ba ang sinabi ni V P Sara na kung saan ha? Nililihis tayo kasi ang Kamara ay mayroong nilulutong bagong isyu mga kababayan. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito. So ito, yan, pag-usapan natin ha. At ito pa, ah, Princess Abante, yung anak ni the, the begotten son of Comelec mga kababayan, na si Princess Abante ay huli ang pagsisinungaling. Ito, ayan, pag-uusapan din natin yan. Stay tuned kayo hanggang sa huli. Okay? So, bago natin sagutin itong mga katanungan natin yan mga kababayan, ito, pakinggan muna natin kung anong sinasabi dito ni Vice President Sara Duterte mga kababayan. Okay, ito again, sabi ko nga, ito galing ito sa channel ni Alvin. Uh, update niya dito kay V P Sara. I think again, uh, two days or a, a day ago. So ito, pakinggan natin. Maiksi lang ito, hindi natin ito tatapusin. Ito lang parte na ito. Uh, patungkol dito sa mga ginagawa ng mga ha, taga House of Representatives mga kababayan dyan sa kanilang uh, ika nga uh, pag-iimbestigang walang kwenta. Mm-hmm. Ito, pakinggan natin mga kababayan. By the way, live po tayo ngayon sa YouTube channel natin. Paki-like po and share uh, ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. And sa lahat ng nakapag-subscribe na, of course, palakpakan tayo dyan. Ito mga kababayan, uh, umpisa na natin. Play natin.
Lagi, no, too little too late yung administration. Um, alam naman na natin yung problema na uh, corruption sa flood control.
Hindi lang sa administrasyon na ito, sa mga lahat ng mga uh, dumaan na administrasyon, hindi lang sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Alam na natin yan lahat. Naging mayor ako twenty ten. Meron ng issue ng uh, flood control corruption. And uh, worse, mas worse lang uh, sa atin ngayon dahil sinasabi ko nga, hindi lang naman uh, flood control projects uh, yung merong uh, corruptions. As early as twenty twenty-four, noong nag-resign ako sa Department of Education, matagal ko pinag-isipan yon kung uh, pagre-resign ba ako at sasabihin ko ba kung ano yung mga experiences ko as a secretary ng Department of Education. And then, uh, na-decide ako na magsalita talaga kung bakit. Uh, sabi ko nga, inattach yung pinaghati-hatian ng members of the House of Representatives ang S B P, School Building Program budget na ng Department of Education. At hindi lang yun, inattach pa nila yung listahan doon sa House version ng G A B. Pero, and alam yun, alam yun ni uh, President, President Marcos, B B M, alam niya yun kasi tinake up din yun during a meeting in Malacanang. Pero he looked the other way. So, magdududa ka kung bakit bigla ngayon ay merong uh, merong silang palabas na malaking investigation ng flood control uh, projects. Ibig sabihin, meron
O, eh, pause muna natin mga kababayan. So, anong sinasabi dito ni Vice President Sara Duterte? Um, dati pa lang yan, twenty ten siya naging mayor. Um, nadiskubrehan na niya yan, yung mga anomalya dyan sa D P W H, mga kababayan. Uh, in fact, uh, ilang beses ko nang sinasabi dito sa ating channel na matagal na talaga yan. Kasi nga yung D P W H ay pangalawa yan sa Bureau of Customs, mga kababayan. Okay, so explain natin. Yung dati, uh, next, I think na-explain ko na ito na kung saan, nung mga batang nineties, pinangarap talaga yung magiging empleyado ng Customs o Bureau of Customs. Kaya nga sumikat yung uh, college program na Customs. So nag-enroll sila kasi alam nila na isa yan sa daan para mas madaling yumaman. Bakit? Kasi ang daming lagay. O, di ba? Kasi personal experience ko din mga kababayan, nung nagtrabaho pa ako sa isang retail industry, lahat ng mga imported orders namin, lalong-lalo na galing China, kasi karamihan naman talaga mga kababayan, galing China, di ba? Order mo, para mabilis yung distribution or inspection yan. Kailangan, uh, of course, hindi ko sinasabing tama ito, ah, pero yung mga may-ari, mga may-ari ng kumpanya namin, mag, palaging magtatanong, bakit natatagalan sa Bureau of Customs sa inspection? Ang kasunod na tanong dyan ay, hindi nyo ba binigyan Oh, ganyan yung kasunod na tanong. Ah, of course, sagot namin, oh, eh, di binigyan. Oh. So, ang daming mga anomalya dyan sa Bureau of Customs. Kaya nga itong D P W H, pangalawa ito. And then, pangatlo, yung B I R, pang-apat, yung D H U D. Oh, ay, sabihin na natin mga kababayan, para kung darating yung araw na mabubuko yan, sasabog yung issue na yan, adi, at least uh, inunahan na natin dito, di ba? So ito nga, sabi ni V P Sara, matagal na yan, twenty ten. Oh, tanong natin, bakit ngayon ka lang nagsalita, Ma'am V P Sara? Well, probably mga kababayan, sa tingin ko, nakikita ko dito, mas okay na ngay- ngayon na siya nagsalita, or sabihin natin last year, kasi siya talaga nangunguna dito. Last year pa niya sinabi ito. Kasi mga kababayan, um, kung meron ka nalalaman at agad-agad sa, sa, sasabihin mo, most likely, uh, patatahimi, patatahimikin ka kagad. So nakikita ko na mas okay na rin sana na hindi niya sinabi kaagad para mas makalikom pa siya ng uh, anong tawag nito? Ebidensya na magpapatunay talaga dyan sa mga kalokohan nangyayari sa D P W H at sa ibang ahensya ng gobyerno. Eto, tayo, si V P Sara, tayo, hindi tayo naniniwala na ngayon lang yan nalaman ni P B B M. Is either nagbubulag-bulagan siya dyan, or in case ngayon lang niya nalaman yan, walang kwenta yang confidential at intelligence funds ng presidente. Bakit? Kasi imagine niyo billions yung confidential and intelligence funds mo, hindi mo kayang maglikom ng ebidensya. Oo, sana yung kapasidad mo. Nas, nasa na yung trabaho ng D O J, N B I, P N P, di ba? A F P, sana yung mga trabaho nila. Oh, diyan eh, ito nga drama ito mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Na naman siguro silang niluluto. Uh, behind naman siguro silang niluluto
Ayan, ito uli ha. Balik natin ng konti. Ay, nasa na yun? Ito.
ng flood control uh, projects. Ibig sabihin, meron na naman siguro silang niluluto uh, behind the scenes na syempre hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung, kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang, matuturo niya lahat ng may kagagawan ng ano, corruption sa budget. Pero, well, as you can see, parang nanonood tayo ng Venezuela.
V P, you were once a mayor. Uh,
Na, ito, uh, stop na muna natin dyan mga kababayan ha. Uh, okay, so anong, anong sinasabi dito ni Vice President mga kababayan? Ito nga yung katanungan natin. Tama nga ba itong sinabi ni V P Sara? Kasi ako mismo mga kababayan, uh, nung una, napatanong din ako. Kasi nakafocus sa yung, yung lahat sa dito sa issue ng flood control. Tama nga naman kasi ito yung issue. Dapat hindi natin ito palalagpasin. Pero kung balikan natin yung mga nakaraang mga nangyayari, uh, matatatan, matatandaan natin na kapag ganitong mga sitwasyon, meron talagang nangyayaring behind the scenes. Di ba? Um, ano pa, uh, yung, yung impeachment, halimbawa, impeachment. Um, yung sa I C C arrest. Kaya pala, may meron pala talagang nangyayari sa likod dyan. O, isa na doon yung uh, scandal ng First Lady doon sa Amerika na kung saan sumabog I think two or three months after. So ito ngayon, ano nga ba ang sinasabi dito ni Vice President Sara Duterte? At ano nga ang nakikita ko na mukhang nagiging tama dito si Vice President Sara Duterte? Ito, punta tayo dito sa, anong tawag dito? Press conference ni uh, anak ng the only bigatin sa, bigatin sa ng Comelec mga kababayan na si Princess Abante. Okay, uh, anak ito. So, uh, parang apo ito ng Comelec mga kababayan. Kasi si Abante, uh, si Congressman Abante, anak ng Comelec, o ito, anak ni Abante, uh, anak ni Benny Abante, o di apo ito. So, pwede na itong hindi tumakbo. Magiging congressman ito nang walang mangyayaring eleksyon. Hindi, biro lang mga kababayan. Baka sabihin nyo na ano, uh, nagpapalabas tayo ng fake news dito. Ito, pakinggan natin kung anong sinasabi dito, anong tinanong at anong sagot dito sa tanong dito para kay Princess Abante mga kababayan. Ito.
Um, dun po sa House Infracom hearing, mayroong motion na binaw na ipinagpaliban to invite um, Rep- Representative Ko sa pagdinig po um, regarding the questions on the twenty twenty-five Bicameral Conference Committee report. Um, pero hindi po kasi sumasagot si Representative Ko and mayroong mga reports na hindi po siya, he was absent with notice twice, absent without notice thrice, and excused seven times po sa session. Pero
Ay, may, may, ilang total absent twice? Uh, ano yun? Uh, thrice? So lima na. Then excuse seven times.
So, ilang absent yun? twelve times. Oh, tayong mga ordinaryong Pilipino, mga kababayan, kung sa isang buwan maka-absent ka ng twelve times, anong tawag? Ano nang ano nang desisyon ng H R sa inyo dyan? O, di ba? Sasabihan ka ng AWOL, oh, absence without leave. Oh. Oh, pero of course, nag-leave ka naman, di ba? Pero imagine, excuse, ikaw lang, ikaw lang mag-excuse sa sarili mo. Hindi mo naman, well, bihira lang, meron naman talaga yung ibang kumpanya, ina-allow nila na, ah, sige, pwede kang mag-leave. Ah, halimbawa, seven days straight. Pero bihira lang mga kababayan, tayo mga ordinaryong Pilipino nga, kapag makapag-leave nga lang tayo, ha, makapag-leave nga lang tayo, um, usually pinakamahaba, dalawang araw, tatlong araw. Uh, in fact, hindi ka nga pwedeng mag-leave kapag napagitnaan yung holiday, di ba? Kasi kadalasan sa atin, napaplano, eh, pagitnaan yung holiday para long weekend talaga. Parang ganyan, para long vacation talaga. Karamihan sa kumpanya, hindi ina-allow yan. Kapag naka-leave ka before or after ng holiday, walang kwenta yung holiday mo. So wala, hindi ka bayad doon. Pero itong mga, eh, ito si Zaldy Co mga kababayan, absent pangalawa, uh, absent pangatlo, lima na, excuse pang pito. O, di twelve times nang wala. Pero okay lang. O, may sweldo pa rin galing sa pera ng taong bayan. Di ba? Sino hindi magagalit nito mga kababayan? Pero ito, pakinggan natin kung anong sagot dito ni uh, Apo ng Comelec. Ito po. Pakinggan natin.
Meron po ba siyang nasa loob, nandito po ba siya sa bansa, lumabas po ng bansa? Um, meron po ba siyang travel clearance? Can you give us an idea lang po?
Panik na.
Uh, I made an initial inquiry sa Office of the Secretary General. Uh, sa pagkaka alam ko, he's currently out of the country. I understand he's um, nasa United States siya uh, for medical treatment um, with appropriate travel documents.
Ubo? Oh.
Um, kung ano yung mga travel documents na yon, uh, wala pa akong copy.
Ubo?
So I still have to coordinate further with the uh, Office of the Secretary General.
Ano po yung period ng kanyang travel clearance from the house? Kailan po umalis? Kailan po expected?
Uh, wala pa akong ano, wala pa ako nung mga details tungkol dyan. I have to coordinate with them further to to be able to get more information, and once uh, I have that, I will of course share it with all of you.
Thank you po.
Oo, stop na muna natin dyan. Ha? Kasi ibang, I think ibang tanong na naman. Ito, pag-usapan natin mga kababayan ng mabilisan ha. Bago natin tapusin itong live natin. Again, live po tayo dito sa YouTube channel natin. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, ito mga kababayan. Anong sinasabi dito? Anong sagot dito ni uh, Apo ng Comelec na si Princess Abante mga kababayan? Okay? Uh, nakaalis daw. And she made an initial inquiry sa Secretary General. So anong sagot? Lumabas daw ng bansa. Pero Regarding doon sa mga dokumento sa travel ni Zaldy Co, mga kababayan, wala daw siyang alam. Again, imagine niyo mga kababayan ha. Oh, gagamitin natin yung common sense natin dito. Okay? Basic common sense lang. Ito. Halimbawa, ako yung Secretary General ng House of Representatives at kayo yung si Princess Abante na apo ng Comelec. Oh. Lalapit kayo sa akin, magtatanong kayo, "Sir, nasan ho ba si Zaldy Co?" Hmm. Tapos sasabihin ko, ah, umalis, nandun sa U S para magpagamot. Okay? Kayo, nagtatanong, titigil ba kayo dyan sa sagot ko? Hindi ba kayo maggagawa ng follow-up question? Hindi ba kayo maghihingi ng dokumento assuming kayo yung spokesperson ng House of Representatives? O, di ba? O, comment nyo dyan mga kababayan kung anong uh, anong masasabi niyo dyan. Eh, di ba niloloko tayo dito? Oh, itong si Princess Abante, kasi nga, common sense magsasabi sa atin mga kababayan na kapag nagtanong ka ng impormasyon, hanggat hindi ka satisfied doon sa sagot, maghihingi at magtatanong ka talaga kung ano. In fact, pwede mo pa ngang i-follow up, oh, medical ano pala, reason. Ano nga bang nangyari? May brace na nga ba dito sa leeg? Ano bang nangyari kay Zaldy Co? Ah, nakain ho ba niya yung ngipin niya? Or ano, naghubag yung ano, ano bang Tagalog sa hubag? Oh, yung ngipin? Oh, di ba? So again, kailangan mong mag-follow up question. Hindi pwedeng, alam mo, ikaw yung spokesperson, hindi pwede na haharap ka dito sa media, tapos sasabihin mo lang, ah, I made an initial inquiry, nandun na sa, sa U S for medi- medical reason. Pertaining to the documents, hindi ko alam. Eh, wala palang kwenta. O, pwede naman pala tanungin ng mga media yung Secretary General directly. Eh, useless pala pagiging spokesperson mo. Ito mga kababayan, nakikita ko dito, honestly, alam ito ni Princess Abante, hindi lang niya sinasabi yung katotohan-, katotohanan dito. Ha? Hindi lang niya sinasabi yung katotohanan. Pinagtatakpan niya ito. At ito ngayon, balikan natin yung tanong natin mga kababayan. Tama nga ba si V P Sara na may niluluto itong mga congressman dito? Kaya nililihis nila ang tunay na issue dito. Okay?
Ang nakikita ko dito mga kababayan, balikan natin yung nangyari sa hearing nung Tuesday dyan sa, sa Congress. Dito natin makikita, ha, na itong mga congressman, lalong-lalo na sa pamumuno ni Martin Romualdez, pinagtatakpan nila itong kaga-, katarantaduhan na ginagawa ni Zaldy Co. Kasi nga ito mga kababayan, last week pa, nung nag-briefing si Suansing, last week or two weeks ago, hinahanap na ni Toby Tiangco si Zaldy Co. Tapos, nag-umpisa yung Senate hearing. Di ba? Tapos, sumunod yung Congress hearing. Anong Congress hearing, nag-motion si Congressman Erice, second motion, si Congressman Ungab, I think may, oh, kung sasabihin natin may third, may fourth, nag, nag, nag-motion din sina um, Toby Tiangco na talaga ipapatawag si Zaldy Co. Yet, ang nakafocus, pinigilan ng mga congressman, nila Janette Garin, Congressman Abante, pinigilan yung motion para hindi maimbitahan si Zaldy Co. Ang sinasabi nila, focus tayo dito sa flood control projects na mga ghost projects. Focus tayo dito sa mga substandards na mga proyekto. Kaya pala mga kababayan, ito pala yung niluluto nila. Ah, ito pala yung sinasabi ni V P Sara mga kababayan na tayo mga ordinaryong tao, pinofocus nila, dinadala nila, nililihis nila tayo doon sa issue, sa tunay na issue ng mga, ng pagmaniobra nila sa budget ng twenty twenty-five. Dinadala tayo dito sa usapin ng flood control sa mga D P W H employees, personnel, dito sa mga contractors, kasi para hindi natin mahanap si Zaldy Co mga kababayan. Kung titignan natin, di ba? Kahit tayo mga ordinaryong Pilipino, alam natin na itong mga D P W H employees, engineers, um, contractors, mas maliit yung kinita nila dyan. Kung itong Discaya, nakalulula itong kayamanan nila ngayon. At fifteen percent lang ang nakukuha nilang kita dyan sa mga proyekto nila. Paano na lang yung mga congressman, mga kababayan, na kumikita ng twenty-five to thirty percent sa bawat proyekto ng gobyerno? Di ba? Kaya kaya nilang gumastos Magpalabas ng pera para patahimikin lang yung mga may alam dyan. Ito. Kasi, kapag matanong natin si Zaldy Co, most likely, meron pang lalabas na pangalan, mga kababayan, na humingi ng pabor kay Zaldy Co para magpasok ng proyekto para sa kanilang distrito. Kaya nga natatakot ito, mga taong to. Pero bago natin tapusin ito, ito yung panghuling punto ko dito, mga kababayan. Niloloko din tayo dito ni Martin Romualdez at ni P B B M. Kaya nga, agree ako doon sa sinabi ni V P Sara na alam niya ni P B B M. At uh, bakit ngayon lang? Oh, ika nga sa freestyle ng kanta, mga kababayan. O bakit ngayon ka lang? O bakit ngayon lang? Kasi ako, agree ako na niloloko tayo dito. Bakit? Huwag niyong sabihin sa akin na hindi alam ni P B B M na nakaalis na si Zaldy Co. Magpinsan sila ni Martin Romualdez. Anak ni P B B M, House, ano ba ang tawag dyan? Majority leader. Huwag mong sabihin sa, huwag niyong sabihin sa akin dito na hindi sinabi ni Sandro Marcos na, "Oy dad, hey dad." Oh, may paganan-ganan yan. "Hey dad, uh, Zaldy Co went to the United States." Hmm. Huwag niyo sabihin sa akin na hindi sinabi ni Sandro yan. Di ba? At bakit until now, si Martin Romualdez at P B B M walang imik na wala na pala si Zaldy Co? So nagbubulahan tayo dito, mga kababayan. Ako personally, hindi rin ako naniniwala, mga kababayan, na itong si P B B M, wala itong natanggap ni parte sa mga natanggap ng mga kongresista na galing sa mga contractors. Okay? I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay? So again, nakikita ko dito, tama nga si V P Sara. Ang niluluto nila dito para hindi natin mapansin ay yung pag-alis or pagtakas ni Zaldy Co para hindi matanong ng taong bayan kung anong nangyari sa twenty twenty-five budget kasi nandoon yung susi, mga kababayan. Okay? So, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po sa ating